Good morning, good morning. For today's video guys, punta ako sa bahay ng kapatid ko na pinapagawa niya. Check namin kung ano nang kalagayan doon sa mga tao. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Update ko lang kayo mamaya. Ayan, papunta na kami guys. Medyo malayo-layo. Dito kasi siya nakabili ng lupa. Ayan. Dito tayo guys. Sexy ang daanan.
Sabi ka, nagpagkit ko ato, kaya na ko. Para ko na lang ko.
Medyo kumakalog-kalog guys. Agay, agay. Oh, update ko lang kayo mamaya guys. Grabe karapro guys. Aray. Ayan guys. Dumating na kami guys. Ayan. Oh, ayan. Grabe ka bukid guys. Kung maganda tong bukid. Kasi ano, purple. <laughs> Ayan, bayabas guys. Oh, bayabas. Punta na tayo guys. Ayan. Ito yung nabili na lupa ng aking kapatid. Ayan guys.
Ayan ang mga tao guys. Ah, hindi pa pala.
Dili pa man, namali pa man to siya kuan.
Ayan.
Ano na? Bakal? Kulang. Ay, ano block na na.
Ito guys.
Papusti ani kay.
Ayan si Kuya. Kumusta ya? Hiya sa vlog kuya. Ayan. Yan ang mga tao guys. Ito yung bahay ng kapatid ko na pinapagawa guys. Ayan. Yung asawa niya yung nagmamanage. Ah, okay. Ayan. Pila ka mo kabuok ya? Pila mo kabuok?
Ay.
Hello ya. Paghaya, paghay. <laughs> Thank you ya. Ayan, dito guys nakabili yung kapatid ko ng lupa. Hindi pa tapos guys. Pila gani ni ka square meter? Ah, 100. 100 square meter. Ganito yung maano natin guys. Yan ang mga tauhan guys. Mga buotan. Kawayan. Wait lang guys ha. May pupuntahan pa tayo. Yan guys, may ipapakita ako sa inyo. Tabi-tabi po. Miracle Tree. O maganda talaga guys pag nasa bukid. Preskong hangin. Ayan, punta tayo dito guys. Oh, may ano sila. Tabi-tabi. May sugba na saging guys. Inihaw. <laughs> Hala.
Dadam no.
Tabi-tabi po. Uy, ang ganda niya, no? Tabi-tabi po. Ayan guys. Gwapo. Anong tawag niyan?
Block na. Aw. Dito sa kanan lagi.
Maganda talaga guys pag makabili ka ng lupa, maganito. Tapos maglimpyo-limpyo, magtanom ng mga gabi, saging.
Tubig gid diyo. Tawa na dai.
Yan guys.
Bita bita atong balas kay sayo kayo. Kita ko noy naipit at
Gabi guys. Ayan, gabi.
Ba, ano pa ito? Nah, hangot lang.
Ay, ang ganda ng halaman nito. Kawayan. Kuya Buyag Buyag, thank you po. <clears throat> Unsa na Arnold? Pang welding?
Welding rod ni. Welding rod. Ito ko ng pastor.
Ito yung view guys.
Layo
Sa amin. Sa aking kapatid na nabili. 100 square meter.
Realist ba to?
Ayan.
Kaya mga ba? Ikagi. Pwede ra. Ginamana mo na ko.
Ayan guys.
Ito na lang gi. Dala.
Magbubuhos na ng haligi. Balas.
Pero mo nagtagad na kay mo.
Ayan. Hanggang dito na lang guys. Magtatapos sa aking video.
Mura gyapon di ka ang ano.
Maraming maraming salamat sa inyo guys.
Nya ang panani bing ang flooring ani dire gyud magsugod kay ihabog na ko kay basig baha ba.
Bye bye.
Kaya limit.
God bless you all.